Tatlong beses sa isang araw dapat kumain ang bawat individual. Ayon yan sa mga health organization. Pero sa kasalukuyang presyo ng mga bilihin, kumustahin natin ang ilan sa ating mga kapatid matapos ang ilang taong pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos. Ba ho? Sir, magkano ang budget ng araw-araw para sa pangangailangan ng araw-araw?
Opo. Ano yun, three hundred, mga three hundred yan araw sa Hindi po, kulang po.
three hundred. Kasya ho ba yun sa araw-araw ho ninyo? Kulang.
Sa mahal po na bilihin natin ngayon.
Eh, sir, ilang beses ho kayo nakakain sa isang araw, buong pamilya ho ninyo?
Eh, ano naman po, kumpleto naman po.
Kumpleto.
Hindi, kulang pa rin po, hindi pa rin po sapat.
Hindi pa rin. Kulang. Mm.
Wala naman ako na- nababalita na bababa yung presyo ng bilihin kasi mahal ang bilihin ngayon. Mahal ang mantika. Mantika ngayon nagmahal. Pa- Ang bigas mahal din. Pati itlog mahal.
Kami bilang magta-tricycle, sa amin yung sampung oras, maganda ng biyahe namin yon. Ngayon, sixteen hours, wala na, kulang pa rin. Sa dami lahat ng ano tumaas na bilihin. Sanay lang ang Pilipino sa hirap. Sanay lang sa hirap ang Pilipino.
Ah.
Kahit yan ay hirap na hirap na, hindi yan dumadaing.
Lalo na ngayon, ma'am, ang hirap eh. Talagang kahit anong kayod natin, ma'am, nasa short pa rin tayo. Gawa nga ng um, mahal na mga bilihin, ma'am.
May pamilya ka?
Meron, ma'am.
Magkano budget mo kada isang araw?
Kada isang araw, depende, ma'am. Kasi sa isang araw siguro, pumapalo rin ng tatlong daan.
Tatlong. Kasya ho ba yun sa isang araw?
Kulang pa, ma'am. Kulang pa po.
Mm-mm. Ilang beses po kayo nakakain sa isang araw, pamilya ho ninyo?
Three times a day naman po, ma'am. Pero kinakapos pa rin po.
Kinakapos. Ilang beses na ho kayo nakakain sa isang araw?
Ah, tatlo, dalawa, ganun lang. Kung may mga sumosobra na ng pera, o ilang pinangkakain lang namin kasi hindi sapat yung kinikita sa, sa taas ng puhunan namin.
Magkano ho ang budget ninyo kada araw sa pamilya?
Sa nasa nagre-range na lang kami sa five hundred to eight hundred, ganun lang.
Ang budget nyo kada araw?
Hmm.
Napapakain nyo naman yung pa- buong pamilya nyo dati.
Oo. At pagtsatsagaan naman,
Sapat ho ba yon sa isang, pam- isang araw?
oh, yung sapat naman na. Sa amin, sa, sa amin, sa, kasi sa status namin, okay na yun kasi sanay na kami kumain ng ganun lang. Kung ano lang yung meron, okay na yun.
Oo, lima anak ko eh.
Magkano ho ang budget nyo sa isang araw?
Eh, limandaan lang binibigay ko sa asawa ko eh.
Lima.
Kaya lang, may, may apat na anak ako nag-aral.
Kasya, kasya ho ba yung limandaan araw-araw?
Ay, hindi. Hindi. Nangungutang nga ako ng five six eh.
Sa ngayon, hindi pa rin bumababa sa fifty pesos kada kilo ang presyo ng bigas. Kaya naman inaabangan ng publiko ang paliwanag dito ng Pangulo sa susunod niyang SONA. Abangan at subaybayan ang special coverage ng News five sa ikatlong State of the Nation Address ng Pangulo sa Lunes. Mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. Ako si Nicole Chotico, News five Digital.